Vlogger na ba ang tanan? Vlogger na! Maayong buntag nato tanang mga kaprobinsya ug karong kabuntagon mga kaprobinsya, kuyugi ko ninyo moadto ta sa atong uma. Kaning among uma mga kaprobinsya sa karsada padung sa among uma, distansya man gyud kaayo mo nang magbaklay ta diri mga kaprobinsya kay di man masudlan diri lagi og motor mga kaprobinsya. Morning morning view nato diri mga kaprobinsya, ato makita nindot jud kay tan-awon mga kaprobinsya kining dapita. Bagnot lang, hadlok lang kay naay mga bitin, pero dili man pud ta mo kumpiyansa mga kaprobinsya, tanaw-tanaw man pud ta pikas-pikas daplin para makita nato kung unsay naay moagi diha mga kaprobinsya, di ba? So mao ra gyud na mga kaprobinsya, kuyugi ko ninyo ug mao ni dinhi na atay mga kalasangan gamay, tanaw-tanaw ta gamay mga kaprobinsya, ug siyempre ni ana ta dinhi ang pinakapugi sa tanan mga kaprobinsya. <laughs> Kakatawa ta mga kaprobinsya, di ba? So ning napita mga kaprobinsya, pakyut ta gamay, kaway-kaway, nguna na ra mga kaprobinsya ang tirada. Padayon ta mga kaprobinsya hantod nga matapos kining atong video, kuyugi ko ninyo mga kaprobinsya ha. Daghan salamat kaayo mga kaprobinsya ninyo sa inyong pagsabot alang sa atong video karong orasa. Nakakita ba mo mga kaprobinsya sa akong gipakita diha kaninyo karon sa atong video? Kani mga kaprobinsya mo na gitawag namo diri nga tagbak mga kaprobinsya. Kani siya mga kaprobinsya, makaon gyud ni siya lamian, may pagkatamis-tamis, may pagkaaslom-aslom, pero mas lami ni siya mga kaprobinsya kung butangan nato siya asin. Kaning dapita dili pa kay hinog, medyo aslom gyud ni mga kaprobinsya og tab-ang pa. Pero kung mahinog ni siya mga kaprobinsya, mao ni pinakalami Kay medyo tamis o may pagkaaslom-aslom. So, as so asin ray katapat ana mga kaprobinsya. Pag nakay asin ana, sawsaw nimo na siya, perte na gyung lami ang mga kaprobinsya. Mao ni diri mga kaprobinsya, daghan-daghan unta nin dinhi pero gihagbas naman, gihinluan, mao na hinungdan nga pipila na lang. Itilawan nato, lami man di ay. Tungod mga kaprobinsya kay wala naman tayo nakuha gyud dito mga kaprobinsya kay gipangtigbas, gipanghagbas naman. So karon mga kaprobinsya, magpadayon ta sa ato ang paglakaw padulong sa atong uma. Mao ni diri mga kaprobinsya ang katikaran. Tanaw nato mga kaprobinsya ang mga views nining dapita mga kaprobinsya. Mao ni mga kaprobinsya, daghan salamat kay sa inyong pagsuporta sa atong video, no. Malipayon kaayo ko mga kaprobinsya samtang galantaw nga naa mo uban sa pagtanaw sa atong video. Mga kaprobinsya, padayon ta sa unahan, tanaw nato ang view diri mga kaprobinsya dapita o nindot kaayo. Ug dinhing dapita mga kaprobinsya, atong gitan-aw ang usa sa mga kakao nga akong gipambalot mga kaprobinsya. Pagtan-aw nako, daghan gyud diay sira mga kaprobinsya tungod sa nagkapadayon nga sigig ulan dinhing dapita sa amo ang mga kaprobinsya. Hinungdan nga ingon ana daghan kay daot ug naa pod tay mga pustononon pa mga kaprobinsya. Mao nang padayon ning gihapon mga kaprobinsya adlaw-adlaw. Grabe kay daghan kay trabaho mga kaprobinsya dinhing dapita sa among uma. Kay ako ra man isa gyud mga kaprobinsya ang nagapanguma dinhi, mao nang hinungdan nga apasunon gyud kaayo nako akong mga trabaho ning dapita. Ning dapita mga kaprobinsya, nakita ninyo nga nindot na gyud ang dagan mga kaprobinsya, naa gyud mga Uh, nindot na nga hapit na, gulang na o pwede na maharbis. Pero kaning isa sa mga atong anhion mga kaprobinsya nga dapita oh, nakita ninyo mga kaprobinsya na nga naa na gyud mga guwang diri, naa na hinog na pod diri mga kaprobinsya. Ug ditestingan nato kung okay ba ug maayo ba ang resulta sa iyang bunga. Okay naman kaayo mga kaprobinsya. So mao na mga kaprobinsya, ato ning kuhaon kay ato ning kaunon mga kaprobinsya, hamoy-hamoyon ba, di ba mga kaprobinsya? Kana lang mga kaprobinsya. So padayon ta mga kaprobinsya. Kaya nahuman naman ta mga kaprobinsya sa pagkaon nato sa atong kakao, sa paghamoy-hamoy ana mga kaprobinsya ba sa atong kakao. So karon mga kaprobinsya, niya na pud ta dinhi sa atong strawberryhan, ato ning hinluan kay mura medyo gabagnot naman pod mga kaprobinsya. So kinahanglan man gyud sa mga strawberry mga kaprobinsya kay permanente siya hinlo kay para wala gyud siya mga insekto mga kaprobinsya. Mo ni diri mga kaprobinsya, sabay na sab ko ninyo dinhi samtang gahinlo-hinlo ta dinhi sa atong strawberryhan. Pwede lagi paita mga kaprobinsya kay pwede na kung daghan ng trabaho diri dapita, pero padayon lang gihapon mga kaprobinsya para makalingkawas ta sa kalisod ining dapita sa panahon nato, sa pagpanahon nato karon. Sige mga kaprobinsya, sabay ko ninyo hantod sa paghuman ang atong video mga kaprobinsya. So mga kaprobinsya, salamat kayo.
So ayan mga kaprobinsya, hantod diri na lang gyud ta sa atong video karon, medyo init na mga kaprobinsya. Ayan. So sa tanan nga nakatanaw sa akong video, sa wala pa naka-subscribe, palihog sa pag-subscribe sa atong YouTube channel Benz T V twenty. Click ang notification sa atong uh, YouTube mga kaprobinsya para updated ta sa tanang nga video nga akong gi-upload. Hantod diri na lang ta kutob mga kaprobinsya ha. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. God bless tayo ay mabuhay.